So, yun, what's up mga idol? So, dito pala ako ngayon na sa Malabsay Falls. So, bali ano kami dito, bumisita kami dito sa Malabsay Falls. So, napapansin niyo naman, nasa likod ko yung Malabsay Falls. Yan, yan. So, ang ganda niyan mga idol. Yan. So, bali walang naliligo ngayon kasi medyo malamig yung panahon. Kaya medyo kami lang dalawa magkasama dito. So, tinignan namin kung gano'n talaga kaganda yung Malabsay Falls. Pero syempre, so balikan muna natin yung simula. Yung simula sa gate, papasok dito. So yun, panoorin nyo mga idol, yung pagpasok namin dito sa loob ng Malabsay Falls. So yun mga idol, manood kayo mga idol.
Ito na nga, pagpasok mo ng gate, makikita mo yung Mount Isarog, yan. Bali, ito yung gate. So, meron silang bahay sa may gate, yan.
Video lang.
So, yung isang kasama.
<laughs>
Yan, dalawa lang kayo magkasama, yan. Yan, so, yan, medyo okay naman yung daan, yan. Bali, di naman yung masyadong madulas, yan. Tapos, syempre, dapat nasa unahan ako, yan, yan. Bali, ano siya, bali may mga hagdan yung papuntang mismong falls, yan. So, panoorin nyo mga idol, yung dadaanan namin hanggang dun sa hanggang Malabsay Falls. Yan, manood lang kayo mga idol. At syempre, merong mga waiting shade na makikita sa mga dadaanan para kung sakali man na umulan, merong masisilungan yung mga pupunta rito sa Malabsay Falls. Yan, bali meron tong dalawang waiting shade.
Didi.
Meron dun sa medyo sa taas at dito sa baba. Yan. Yan nakalagay, rest area. Yan. Puro pababa lang kasi yung mga daanan. Kaya dapat dahan-dahan lang yung paglalakad kasi medyo madulas yung mga dadaanan. Medyo maano na, medyo malumot. Kasi mismong nasa paan mismo kasi yan ng Mount Isarog. Kaya malamig ang klima. Kaya mabilis malumutan yung mga daanan dito sa Malabsay Falls.
Sana malibot. <laughs>
Parang naririnig ko na yung bagsak nung tubig nung Malabsay Falls. Yan. Medyo ano na kasi, medyo malapit-lapit na yung mismong falls. Kaya naririnig ko na yung ragasnas. Yan yung ano, daanan ng tubig. Bali nakikita ko na mismo yung kalawakan nung tubig ng Malabsay Falls. Medyo ano na tayo, medyo malapit na. So tara, lapitan pa natin mga idol yung mismong sinasabi kong falls dito sa amin. At ito na nga, sa wakas, nakikita ko na yung ano, yung mismong bagsak ng tubig ng Malabsay Falls. Yan. Mataas yan mga idol. So medyo lapitan pa natin ng kaunti. Yan. Yan, medyo mataas yan, oh. Ang lakas ng bagsak ng tubig sa baba. Masyadong mataas yan. Kaya bawal dyan tumalon. Yan. Lawak. Ano yan, masyadong malamig yung ano ng tubig, yung bagsak. Kaya tara, lapitan natin. Punta tayo sa mismong baba para makita natin yung kagandahan sa taas. Ito na nga, nasa baba na ako. Tara, tingnan natin yung paligid yan. Dahan-dahan lang yung paglalakad dito sa mabato kasi pansin nyo naman, masyado nang maano yung damo, madulas na. Yan, madami ng mga lumot, yung moist, yan. Masyado nang madulas kaya dahan-dahan lang. Kaya pansinin nyo mga idol, yan, ang ganda ng tubig yan. Mataas.
Kaya bawal dyan tumalon kasi baka madisgrasya. Panoorin nyo mga idol yung ganda ng paligid dito sa falls na meron kami. Ito yung tinatawag naming Malabsay Falls mga idol.